Hello guys. Wala kasi akong magawa. Ipaprank natin si Gwyneth. Kung anong reaction niya. May tatanong ako sa kanya. Kumakain siya doon. Mamaya tawagin ko. Gwyneth! Pagkatapos dyan, pumunta ka dito. Upo ka. Upo ka. Mag-aral ka pa ba?
Oo.
Eh kasi, anong ibabaon mo? Wala ka namang pambaon.
Kaya nga lang akong baon nga.
Ay, anong alin mo? Ay, wala man akong pera dito.
Oo.
Ha?
Eh, anong gagawin ko?
Anong gagawin mo? Maglalakad ka na lang.
Oo.
Ay, paano? Wala kang baon.
Okay lang nga.
Gusto mong mag-aral?
Oo.
Bakit? Bakit gusto mo mag-aral? Gusto mo magtapos?
Kasi kailangan nila sa magulang magtapos sa mag-aral.
Para?
Para nga sa magulang nga.
Anong para? Anong sa magulang?
Para makatapos matapos. Para makatrabaho ng maayos. Kasi lagi ka napapagod na at hindi namin nakikita lagi. Kahit gabi naman ako.
<laughs> Ba't ka umiyak?
Kahit naman gabi naman, kahit gabi naman ako nauuwi. Alam ko naman, pagod ka naman eh. Ano naman, sobrang naman mahal na mahal kita mo eh. Hindi mo kasi alam eh.
Hindi, alam ko naman kasi kuminsan eh, pag sa mga trabaho dito, lagi niyo akong tinutulungan. I love you, Gwyneth.
I love you too.
O, tama na iyak. Tama na iyak. Tama na.